Ayo, mga kabalen, <laughs> mayap a aldo kekayu ngan. Ay, alas 5 ng madaling araw, Sabado, labas tayo. Meron tayong laboratory. Magpapatest tayo. Punta tayo sa laboratory, sa clinic. Naantok pa ako eh. <laughs> Ay, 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 ay. Ito tayo doon. Aray ko po. Puyat ako eh. Nakauwi ako alas 11. Nakatulog siguro ako ala 1. Ay. Hindi pa tayo gising eh. Hindi man ako naligo. Ay, ayan, alas 5 ng madaling araw. Tingnan nyo naman yung panahon natin. Maliwanag, may araw na. Uhuy. Bayad muna tayong parking, mga kabalen. May pila na tayo. Mahaba na pila ata. Buksan na, binuksan na. Dito tayo dumaan dito sa may hagdanan. Ayun, mga kabalen, palabas na tayo. Ay, <clears throat> anong oras na? 6:20? Ay, 6:40. 6:40 na. Mga ilang minuto tayong naghihintay, matagal-tagal din. Eh, where's my car? Ang ganda ng panahon. Lalakad-lakad tayo mamaya, pero matulog muna tayo. Puyat tayo eh. Kinuhanan pa tayo ng dugo. <laughs> Di ba? Uwi muna tayo, matulog kasi sasamba pa tayo mamaya ang alas 4 ng hapon.
We go home now. Inaantok na naman. Yan, nandito pala tayo sa may private case. Ay, antok ako. Oh, bawal pala dito eh. Ikot ulit. Baka mahuli tayo dyan eh. Magmulta pa tayo. <laughs> Doon tayo mag-exit. Ganda ng panahon. Ang sarap maglakad-lakad mamaya. Ay, alas 7:20 pa pala. Alas 7:20. So, it means 6, mga isang oras din pala ako naghintay. Pati sa pila. Ah, tagal din. Di ba? Saan tayo dadaan? Left or right? Dito na lang. Sa Nelson. Mag-left na lang tayo dito sa Nelson. Total, naka-go naman yung stoplight. Yung green light pala. <laughs> Naka-go yung stoplight. Go siya, pero stop, no? Ay. Uh-oh. It's okay. Orange. Yan ang ganda ng lugar namin dito kapag summer. Yan, ang sarap maglakad-lakad. Pero tayo puyat. Ganda ng sikat ng araw, mga kabalen, no? Sarap maglakad-lakad mamaya. Pero tutulog muna tayo. Dapat makabawi tayong konting tulog ngayon kasi bukas, araw ng Linggo, may pasok tayong alas 5 ng madaling araw. Tapos sunod-sunod na naman yan, Lunes, Martes, <laughs> Miyerkules, hanggang Biyernes na naman. Kaya kapag may time tayo matulog, matulog para makabawi sa puyat natin ng isang linggo. Ang ganda. Mainit, masarap. Ah, kabalen, nandito na tayo sa may Royal Oak. Yan, dito na tayo sa South Secondary School.
Nakakasilaw naman yung araw. Ang liwanag masyado. Sarap niya mag-jogging, oh. Kaya mag-bike-bike. So, tutulog muna tayong konti. Kahit makadabawi lang tayo ng 2 oras. Okay na. But okay. Namamatay na mga damo. Umiinit na eh. Konting init pa lang dito, namamatay na yung mga damo eh. Kasi siyempre, ano din yan eh. Hindi rin sila sanay sa init. Yung mga halaman. Okay. Yan, mga kabalen, mag-aalas 6 na. Katatapos lang ng pagsamba, nakabihis na rin tayo. Summer. Punta tayo ng palengke, bili tayo ng cheese, tsaka ano ba yon, yung mayonnaise. Magluluto tayo ng, magbe-bake tayo ng salmon with cheese. <laughs> Tapos, ano pa yung creamy patatas ba yun? Ewan, basta. Basta samahan nyo ako. Sarap ng sikat ng araw. Sarap magpainit, mga kabalen. Ay, sarap magpainit. May bago pala akong biniling ano, ito yung lagayan ng cellphone, no? Yung lagi nasisira yung mga gamit eh. Ay, ay. Diyan na lang tayo bumili. Dito lang sa may Langley Farm. Init na. Sarap yung init, ah. Kasi may pasok tayo bukas ng alas 5 ng madaling araw sa Linggo. Ay, alas 6 ata o alas 5. Basta, ba nun. Pero punta tayo sa Langley, bili tayo ng cheese, bili tayo ng mayonnaise. Ano pa ba yung kailangan ko? Yun, tama na yun. Ibe-bake lang natin yung salmon natin, yung isa. Okay. Let's go, let's go.
Ay, naantok na ako, mag-aalas 6 pa lang. Oh, tulog tayo maaga ngayon. May pasok tayo bukas ng Linggo maaga. Tapos tuloy-tuloy na naman yon. Lunes, Martes, Miyerkules. Kanina pala nagpakuha ko ng dugo. Nagpa-test ako ng dugo saka urine. Check up. What's wrong with you, my friend? What's wrong with you? Mga kabalen, dito na tayo. Namalengke lang tayo. Gagawa tayo ng ano, ng, ang tawag dito, yung pickles. Yan, bumili ako ng ganyan. Yan, gagawin natin pickles yan. Bumili tayo ng talbos ng kamote. Ito, madalang lang natin makita sa palengke ito eh. May cheese tayo. Ito, ang mayonnaise. Lalagyan natin dito sa ating patata. Yan. At ito, magbe-bake tayo ng ito. Itong whole salmon, i-fillet natin, i-bake natin. Lagyan natin ng cheese. Hello, mga kabalen. Hello. How are you?
Fine.
<laughs> Maglakad-lakad tayo. Punta tayo sa labas. Alas, anong oras na? 7:30 na ng hapon. Ay, gabi. Yan, maliwanag pa. Sikat ng araw. Lakad-lakad muna tayo. Para pag-uwi matulog. Masarap matulog na pagod, di ba? Ay, ay, ay. Saan tayo maglalakad? Kasama ko si Misis. Nasaan siya? Nasaan? Nag-uumpisa na silang nag-aano ng mga ano kasi yan, oh. Kailangan nang diligin yung mga ano. Namamatay na yung mga dahon. Ay, yung mga, anong tawag yan sila? Damo. Kasi nagkukulang, nainitan din sila. Siyempre, sanay din sila sa lamig. Ayun, no? Yung nandun, no? Siyempre, nasasanay din sa lamig yan. Kaya kapag uminit, na ano din sila. Na-stress din yung mga damo. Ayan, dito kami sa may Karag. <clears throat> Uy, Pilipinas.
Kaya natin umikot hanggang Royal Oak, Han. Ha? Tumataba ka, no? Tumataba ka na. Ikot tayo hanggang Royal Oak. Kaya mo?
Hindi ah.
Bakit?
Ang layo.
Lapit lang yun. Naka-makeup ka o ba't ano itong pula niya? Nasuntok ka yata? Ay, mga kabayan, magkamukha siguro. Isa lang yung may-ari, si Lolo. Na. Ano? Yan o, magkamukha sila eh.
Duplex ang tawag dyan.
Duplex nga. Kapag tatlo, triplex. Yung GoPro ko, ba't naging ganun? Pag ini-edit ko, bumabagal yung video. Kaya di ko pa na-edit yung mga naunang video. Tagal na nun. 2 linggo na. Yung nag-walking tayo sa ano. Nag-walking tayo. Kahit magkaroon ka lang ng bahay na ganito sa Pilipinas, oh. Okay na. Yan yung pangarap ng bahay sa Pinas, oh. Ganyan. Bulaklak. Look and listen. Yung mga kabalen, dito na tayo sa Buller Street. Yan, doon lang ako nagtatrabaho sa Clinton, sa school doon. <clears throat> Masakit yung tsinelas na to. Kaya hindi siya nasisira eh, kasi madalang lang gamitin eh. 3 years na yata yung tsinelas na to.
Kay AJ naman kasi yan eh.
Eh, hindi naman niya kasya. Kung kaya sa akin nga, di kasya oh.
Ano, hindi kasya. Ang ano nga eh.
Kaya hindi nagagamit ng mga 3 years na to eh, di ba? Sa bagay, madalang lang tayo magtsinelas dito. Ngayon nga lang ako nagtsinelas eh.
Kapag ganitong panahon, yung mga tao nakalabas.
Alin dyan ang masakit?
Ha?
Alin?
Yung dalawa.
Bakit ba? Paano masakit? Ah, pwede mo nang,
Ito oh. Ito kapag gumaganon, tsaka ito.
pwede mo siyang anuhin eh.
Okay ba yan? Okay na yun. Hindi naman laging ginagamit. Mga bahay. Umikot na kami dito sa may, ano kasi to, plum. Kala ko kay Kabelen itong kotse na to, kamukha niya. Kakulay pa niya. Ay, gold ata yung kay Kabelen. Ito, brown yan eh. Ito ginagawa to. Ano siguro to? Bahay na naman to, ano? No? Pagagawa niya siguro to, bahay. Bahay siguro. Garage? Hindi naman siguro garage. Kung garage, ganyan lang. Hindi, ha?
Garage yan.
Ako siguro pagawa ko ng ano yan. Bahay. Kikita ka pa. Baka sa kanila yan. Ay, hindi tinitignan nila. Ayan, dito na tayo sa Clinton. Pag ganito marami kang makikita naglalakad. Lalo na doon sa mga park, sigurado punuan kahit na gabi na. Kasi nga, ganito lang yung chance nilang maglakad. Di ba? O, may mga aso po. Di ba? Ikot na tayo dito yan. Diyan ako nag-work sa school na yan. Yan ang address dito, Clinton. Dito sa Yule Avenue. Yule. Alam ko dito nakatira si Nakagani, si Naka Lorena. Yule daw eh. Baka ito siguro. Yeah, nandito siguro sa area yan. Ano ng Clinton? Diyan. Kakatakot naman to. Yung entrance dun, bakod ano.
Sa Pilipinas, ganito yung gusto kong bahay. Yung marami siyang halaman sa gilid ganyan, no? Malamig yan pag ano, mainit. Mainit yung panahon. No? Ayoko naman ng ganito. May bulaklak. Yung bata walang damit, ayun, no? <laughs> Pagod na si Yolanda. 3 minutes pa lang naglalakad. Galing kasi siya sa work niya. Yan, ang Clinton School. Diyan nag-elementary yung anak ko eh. Tapos diyan ako nagtatrabaho. Di ba? Di malapit lang. Eh di wow. Yun ang bahay ni naka Jenny, yun oh.
Saan?
Yun, yung ano yun, yung may bakod na white na yun.
Saan?
Yan, yung alam mo yung bakod na white na yan, dalawa. Di ba? Yung isang dulo dun, yung may ano, ayun, yung may parang,
Tingnan natin.
tignan natin kung nandyan sila.
Hindi ah. Tingnan lang natin yung ano.
Yung
Yung bahay.
30 lang dapat yung lakad natin dyan. 30. Yan, dyan ko lang pinapark yung sasakyan pag nag-aano ako. Yan.
Ano pa yan? Bumubulaklak yan.
Ano? Ewan ko ano yan.
Alin? Dito.
Yan yung pala. Dito tayo dumaan sa likod sa Clinton. Dumaan muna kami dun sa eskinitang yun eh. Nung isang araw nakita ko lang sila dyan nag-aabang. Pupunta sila ng gawain.
Sino?
Sila ka Jenny. Nung wala akong pasok ng hapon. Nakabakasyon ako. Biyernes, nung biyernes ata yun. Ganda ng bahay ito. Ang taas oh. Uwi na tayo. Nakapaglakad na rin tayo. Sabi kasi punta tayo dun sa Oval eh. Minsan punta tayo dun sa Oval. Maganda dun. O kaya bukas.
Sabi, beware of your feet.
Ha?
My face din dito.
Imagine mo kung sa Pilipinas, no, yung mga ganyan, mga mangga, santol, avocado, di ba? Dito wala, ganyan lang. Pampakalat lang kapag nag-ano, nagpo-fall. Pero maganda lang kapag summer na ganyan, mainit, siyempre nakakatulong yan. Ito parang patay kapag ganyan, no? Okay, pauwi na tayo, mga kabalen. Ito, Han, lavender to, di ba, Han? Kuha ka.
Uy, wag, wag.
Mangangamoy yan kapag tuyo, di ba? Kapag tuyo, dun siya may amoy, no?
Hindi ah, ngayon, tapos gaganon mo lang siya.
O, kung gusto mo pumunta ng Metrotown, dun sa mall, yan, sakyan mo. 147, puntang Metrotown.
Ito ang bahay ni siya,
Nasaan?
Yan.
Laki naman.
Nilinis namin yan noon.
Binenta niya yan?
Oo.
Laki naman ng bahay niya. Yan, dito na tayo, mga kabalen. Dadaan tayo dito sa likod. Kasi doon tayo dumadaan lagi sa harapan doon eh. Pero kapag naglalakad ako galing akong trabaho, dito ako dumadaan sa likod. Napasobra akong kumain ng strawberry, nangangasim ngayon yung tiyan ko. Nandiyan yung bahay natin yan. Yung ano, ito. Ito. Papasok tayo dyan. Oh, dati wala. Last year hindi sila nagtanim eh. Siguro umuwi sila noon. Dami niyang tanim na naman, no? Galing magtanim yung tao dito eh. Dami niyang tanim, oh. Meron palang gripo dito yung matanda. Nasaan yung gripo dito? Saan galing tubig dito? Alang-alang. Ah, nilagay dyan na. Oh, dito na kami. Yan na. Pag nakita tayo ni ate niyan, kakausapin tayo matagal. Ayun. Dami niyang tanim. Hello! <laughs> Video, video! Ang dami niyang tanim, oh. Ito, binigay niya sa akin ito. Ito sili ko, oh. Okay. Bye-bye, mga kabalen.